Eh, yeah, yeah, he, he, yeah, he, eh, yeah. Sari-saring sangkap man ang pagkaing Pilipino, ang pagmamahal, lasap na lasap. Sari-saring sangkap rin ang kultura natin. Ang panlasang Pilipino, walang kasing sarap. Ipagmalaki sa bawat mesa ng mundo ang sariling ating pagkaing Pilipino. Ipagpunyi, mahalin at pagyamanin, ibahagi sa mundo sa buwan ng Kalutong Pilipino.
Sarap ng pagkaing Pilipino, yaman ng ating kasaysayan, kultura at pagkatao. Yan ang tema ng Filipino Food Month na ipinagdiriwang ngayong buwan ng Abril. Ito ay nagbibigay din sa malalim na koneksyon sa pagitan ng mga pagkaing Pinoy, ng ating nakaraan at pambansang pagkakakilanlan. Bilang pakikiisa ng Agricultural Training Institute Regional Training Center five, tampok namin sa ikaapat na espesyal na edisyon ng ATIng Kaugnay Podcast, or should I say, ATIng Kaugnay Foodcast, ang natatanging luto na magpapataas sa pagpapahalaga ng pagkaing Bikolnon. Kilala ang Bicol sa maanghang at kakaibang lutuin tulad ng laing at Bicol Express. Ang mga pagkain ito ay kadalasang nagtatampok ng gata ng niyog, mga sili at mga lokal na sangkap. But for today's episode, tampok natin ang luto ng pinakamaliit na isda sa buong mundo na pwedeng kainin. Kaya naman, kasama namin ngayon ang Rural Improvement Club Federation President, si Ma'am Nilda. Yan. At of course, ang R I C President ng San Vicente Sur, Miss Manel Celestra. And last but not the least, ang R I C President ng San Roque, Ma'am Christina Lee. Yan. Magpapakita sila at ipapatikim sa atin ang sarap ng sinarapang pangat ala Bicol Express. May na, magkaon kita!
Ano po muna yung ginawa po natin doon sa um, sinarapan na tinatawag natin?
Okay, nagsutay po tayo ng sibuyas, bawang, and luya.
Mm-hmm. Sibuyas, luya. Yung, yung luya ay pampaalis ng um, langsa ng sinarapan.
Lansa. Yes po.
Mm-hmm.
So after po nun, uh, in-add po natin yung sinarapan.
Mm-hmm.
Ito na po yun.
Yung sinarapan po natin ay galing Lake Buhi.
Buhi.
Ano?
Yes.
Um, sa mga manonood natin, ang sinarapan ay endemic po siya na commercial fish sa Lake Buhi. Ano?
Yes po.
At tinur uh, tinuring talagang world's smallest uh, commercial fish. Yan, food fish.
Paminta. So mag-a-add po tayo ng paminta and konting seasoning.
Mm-hmm.
Okay.
Yan. Alam nyo ba mga um, ating kaugnay kung bakit sinarapan ang tawag sa sinarapan? Ano? Kasi yung material na ginagamit panghuli nito ay tinatawag nating sarap. Kaya sa Buhi ay sinarapan ang tawag sa kanya. Pero sa bato naman ay ito ay tinatawag na um, tabyos. Ano? Tabyos.
So, set aside muna po natin si tab. So, after po nito, may na-prepare po tayong yung second na tinatawag, pangalawang gata.
Mm, pangalawang gata.
Ito naman po si kakang gata.
Yung unang pigayan, ma'am, ang kakang.
Yes. So, ito po, iluluto po natin siya hanggang sa makuha po natin yung tamang texture niya, yung sinasabi natin nagnanatot.
Mm. Ah, natak.
Yes. After pag ganito na po siya, i-add na po natin ang ating secret ingredients. And syempre, hindi po mawawala ang sili.
Yan, basta um, lutong Bikolnon, talagang may sili yan. Ano? Mahihilig sa manghang ang mga Bicolano.
Yes po. Tama na. Ito na na. So, okay na po ito. Then, konti pong seasoning.
Seasoning.
Ito na.
Tamang-tama sa pananghalian. Hmm.
Yes. Yan na ang iuulam natin kasi di ko pa natikman.
Ay, <laughs> sabay-sabay natin, ma'am, tikman.
<laughs> Yes, ngayon.
Ang sarap ng sinarapan.
At ito naman po, ano, ano, mapapansin natin, meron po tayong down dito na tinatawag nating
Tanag.
Tan.
tanab. Tanab.
Tan ag.
Ano, ah, Phil, ah, ag, tanag.
Ag. Ag. Oo.
Ano? Isa siyang Philippine native tree, ano, dito sa ano, sa Pilipinas. Ito yung gagamitin natin, ma'am. Eh, ito naman yung gabi, ano?
Yes, the usual, usually po ito yung ginagamit natin for tinuktok or pinangat.
Ah, uh, tinaktak.
But this time po to make another, ano, gusto po nating makagamit po tayo ng another material for this one.
Mm.
So ginamit po natin is the tanag.
Tanag.
Na it is medicinal. Sabi
Ah,
Yes,
mo.
medicinal.
Medicinal.
Herbal, herbal.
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 So sa pagbabalot po nito, ang ginagawa po namin, kukuha po kami ng katamtamang laki. Ang pangalawa po is yung medyo magulang pa.
Mm-hmm.
And yung pinaka maliit po sa gitna.
Mali.
Kasi mamaya po makikita nyo po yung difference.
Kumbaga, yan yung proper, ano no, um,
Yes. Ito po kasi mag-a-add po ito sa flavor mamaya.
layering. Layering.
Matitikman nyo po.
So, yan, um, naglagay siya ng tatlong tanab, ag, <laughs> tanag, tatlong tanag.
Oo. Ag, ag. Tatlong ag. Na iba-ibang sizes.
Isang, yeah, correct. May malaki, may hindi, hindi masyadong malaki, at may maliit. No? So, ito na po yung itsura, ano? Uh, so, maliit lang pala siya, ano? So, at saka, um, ang ginamit natin na pang tali ay yung tanglad.
Pangtali, tanglad.
Tanglad.
Lahat medicinal.
Which is nag-a-add din po yan ng flavor mamaya.
Mm-mm.
Ay, naku.
Ang kagandahan dito sa sinarapan is um, wala siyang fat content eh.
Yes.
Ano, um, kumpara sa ibang pinangat na ang ini inihahalo ay yung baboy, pero ito wala talaga tong fat
Yes po.
Calcium and protein.
content. Nagtatry na po ba kayo nito magbenta dito, ma'am? Ng ganito? Hindi.
First time po ito namin ilalabas.
Kahapon lang namin.
Ah!
Oo, kaya first time lahat.
<laughs> Kahapon lang. <laughs> Kahapon lang.
Kahapon lamang.
Kahapon lang.
Ano, ma'am, yung nag-udyok sa inyo na para gawin yung ganitong innovative idea?
Kasi para ma-promote yung small fish.
Ah, para mai-promote yung ano, yung um,
Oo, at saka naiiba siya.
Yes po.
sinarapan, ano? At sila po pala, ano, yung mga naging representative po ng Bicol Region sa sa ginanap na The Taste for the Rural Flavors Cook-Off na, na ginawa sa A T I um, Central Office sa Diliman, Quezon City nitong April fifteen, ano? At sila po ay nag-ikaapat na place. Congratulations po sa inyong tatlo at sa inyong grupo.
Thank you po.
Magkano na po palang ano, isang kilo ng sinarapan para um, alam din po ng ating mga Ma'am Manod, three hundred na, ano? Ah, dati ay two hundred lamang, pero ngayon ay three hundred na.
Pero marami na, marami naman na po yun.
Mm, oo, isang kilo. <laughs> Maliliit.
Thousand, thousand of fish na po yan.
<laughs> Baka sa sunod man, pwede niyong gawin, ano, um, dinaing.
Meron po
Dinaing.
<laughs>
Mayroon
kami.
Meron.
Meron po kami.
Meron.
Meron talaga dyan.
Cha- <laughs> Challenge accepted pa lang, dinaing.
Yes, we're ready.
<laughs> O kaya, ah, sige ma'am.
kahapon lamang.
Sunod na challenge ay yung N N N.
Ay, pwede rin po.
<laughs> Pwede, pwede rin.
Pwede rin po.
Pwede rin pala. Challenge accepted din ulit. Sa susunod po na Filipino Food Month, ano, baka malay natin, ano, uh, ma-promote na rin natin or ano.
Yay! Kami na ang mag-first.
<laughs> Correct, correct.
Yay!
Iba talaga ang galing ng mga R I C, ano? <laughs> Innovative, yan, ano, talented.
Yes, siyempre talaga.
Okay, ngayon, luto na ang ating sinarapang pangat ala Bicol Express. Yan. So, ito po, kung makikita nyo, um, napakaganda, napakasarap at napakabango. So, hindi ko na kayang tiisin yung aking gutom <laughs> para matikman ang, ang, ang kakaibang luto.
Sa lahat po na pumunta kayo dito, sir, thank you very much po at na-appreciate po ninyo yung aming ginawa.
Ma'am?
Uh, thank you very much po uh, sa pag-invite po sa amin because uh, makakatulong po ito to promote na yung mga ginagawa po namin mga innovation sa mga na mag-create po tayo ng panibagong product po.
Mm-hmm. Okay, so thank you, ma'am. Ma'am Nilda.
Oh, sa ngalan ng aming butihing mayor na grabe ang suporta sa amin at saka sa mga pamunuan ng A T I ng Region five, si Ma'am Elsa, si Ma'am Titsi at aking, itong aking katabi. Nagpapasalamat po kaming maigi sa mga suporta at mga trainings na ibinibigay ninyo sa amin para magawa po namin ang mga bagay na ito at ang mga pagkain pong ito. Salamat po.
Yan, so ito po ay produkto ng kanilang mga pagsasanay sa A T I Bicol. So, yan, uh, once again, maraming salamat, Ma'am Christina, Ma'am Manels, and Ma'am Nilda. And of course, Sa ngalan po ng aming Center Director, Ma'am Elsa A. Parot, ng aming uh, Section Chief, si Ma'am Prima Lobi Imperial, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa City Agriculture Office, yan, and of course sa R I C ng uh, Federation ng Iriga City. Yan, so ang episode na ito ay isang paraan upang ipakita na talaga nga namang napakasarap ng mga pagkaing Bikolnon, lalo na't may timpla ng hindi mawawala sa mga lutong Bikolnon, ang gata, and of course, ang sili para sa extra kick. Yan, tunay nga masarap ang pagkaing Pilipino. Ito ang mga natatanging yaman ng ating kasaysayan, kultura at pagkatao. Ako po si Chan. Ito po ang ATIng Kaugnay Podcast Season three, or should I say, ATIng Kaugnay Foodcast. Magandang araw!
Ipagmalaki sa bawat mesa ng mundo ang sariling ating pagkaing Pilipino. Ipagbunyi, mahalin at pagyamanin, ibahagi sa mundo sa buwan ng kalutong Pilipino.